Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng mga ebidensya, dadali ang tiyansang malutas ang anumang krimeng sinisiyasat. Dito, walang takas ang may sala dahil hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya. Ngayong gabi, tunghayan natin kung ano ang nangyari kay Rashid Biri. Pakatutukan dito sa inyong A B S C B N Suka.
Ah, saklolo tayo dito kay Rashid kasi na-aksidente daw. Tignan natin kung anong lagay ni Rashid. Sige. Anyari par? Ano, dalhin kita sa ospital?
Oo.
Tara, tara.
Yung mga nakadali sa amin, oh.
Saan?
Ayun, oh, naka-e-bike.
Kuhanin na muna yung info. I D, kung may I D.
O, ano mo?
Hindi na ako
Tanggal ngipin mo?
Tanggal, dal ano, kalahati. Kalahati, Greton, kalahati.
Pambira.
Mamaya balikan niyo. Sa bahay level.
Tara na, tara. Eh, ano ka sa ano? O, ba't mo pinaalis yun?
Saan na?
Mga boss, uh, si Rashid po na aksidente. Pakita mo, smile ka naman. So, susugod ko po siya sa hospital ngayon. Unfortunately, mga minor po yung nakadali po sa kanya. So, pupunta na po kami sa hospital at uh, magpapamedical legal. At uh, huwag po kayo mabibigla. At uh, tanggal po ang ngipin niya. Mga idol, this is, this is, this is why we play, mga kaibigan. At uh, ito, malapit na po kami sa Taguig Pateros Hospital. Uh, tinamaan po siya ni John Amores, mga kaibigan. So, let's go. Ah, par. Ando, ando sabi. Pipila pa tayo. Sige, sige.
This is how we play.
Ayan po, ang daming tao, mga boss.
Hello.
Sa likod, sa likod.
Ano, side leg ko.
Sakit na yung leg niya eh.
Hindi, may, may ano, may gas-gas eh.
Ah.
Side leg ko, tas dito ko. Tas dito sa side ako.
Oo, tanggal ngipin mo. Emergency kami, dito na daw kami sa taas. Dapat nga, actually, kanina pa kami dito pero uh, sige, ano natin to si Rashid. Ah, uh, gulo pa ng buko. Let's go, let's go. Got shot, you know what I'm saying? Got shot. Uh-huh. Come on. Oh my God. Oh no, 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 no. No, no, no. Man, he got shot. This nigga got shot, you know what I'm saying? This nigga got shot.
So yun nga mga idol, unfortunately, uh, talagang uh, medyo hindi talaga maganda yung nangyari kay Rashid kasi tatlong ngipin niya yung naputol mga idol, ano. At uh, per ngipin, um, nagtanong na siya sa dentist, eh seven thousand ang isa pag uh, ginawa yung pag-jacket sa ngipin. So supposedly um, ten, ten nga yung ini- initial na hinihingi nung ano, no, no, ng barangay. Kasi dapat ano siya eh, dapat i-inquest siya eh. Kasi um, serious physical injury, tapos dapat i-inquest siya, tapos madedetain yan for twenty-four hours. Pero kumbaga inano na nila Rashid, pina, pinadaan na sa areglo, thinking that magbibigay sila ng kahit actually hindi, wala na kay Rashid yung galos, yung ngipin lang. Pero dun sa ngipin, ang uh, ang uh, estimate nun fifteen. fifteen. So tatlong ngipin yun eh. But ayun nga daw, wala talagang uh, uh, pera yung uh, nakabangga. So five thousand lang ang todo nila. So yun, uh, kulang pa sa kahit sa isang ngipin na seven thousand. So yun, maging aral po yan sa mga mga kabataan na nag, ano, nag, uh, dadala ng e-bike, kasi yung e-bike na yan ay bakal din yan. Uh, most of uh, the drivers ng e-bike hindi pa alam yung batas ng kalye. So uh, bara-bara sila magmaneho. So sana ma-regulate na din yan talaga yung e-bike na yan, kasi pag naka uh, sagasa, lalo na mga may mga ibang nagda-drive, ang babata pa, eh hindi nila alam yung kaakibat na responsibility kapag ka nakadisgrasya sila. So yun lang mga idol. So far naman, uh, okay-okay naman na si Rashid uh, sa T T F I family, T U C family nagtatanong. But uh, <laughs> yun, yung ngipin niya na lang yung asikasuhin niya. So yun mga idol, at salamat dun sa mga nagbigay ng C C T V copy dun sa uh, court sa amin. So maraming pong salamat. Um, magandang umaga po sa inyo lahat.